Magandang araw sa inyong lahat. Ang ating tatalakayin natin uh, sa araw na ito ay ang ugnayang gramatika at retorika. Ano ba ang pagkakaiba ng gramatika at retorika? Paano nga ba nagkakaroon ng ugnayan sa pagitan ng gramatika at retorika? Okay, panoorin natin ang video para malaman natin.
Okay, naitala nyo ba yung tatlong dapat nating uh, tandaan sa pag-aaral ng gramatika at retorika? Siyempre, ang una, yung kaayusan ng mga salita sa loob ng pangungusap. Siyempre, hindi dapat na basta na lang tayo pumili ng salita, dapat angkop ito sa nilalaman ng pangungusap. Yung ikalawa naman, yung mga bahagi, pipili tayo ng mga salita na angkop sa pangungusap. At syempre sa pagpili nun, dapat pumili rin tayo ikatlo ng mga rhetorical devices, yung mga apl- uh, aplikasyon ng mga transitional o pangatnig o yung mga tinatawag nating mga conjunction. Okay, kasi hindi tayo pwedeng gumamit ng pangatnig or ng mga transitional na salita kapag hindi angkop sa pangungusap. Okay, sa ikalawang video naman, tunghayan natin para lalo pa nating uh, mas malalim pa na pagtalakay dito sa ugnayang gramatika at retorika. Tunghayan natin ang ikalawang video.
Okay, natunghayan natin, class, kung ano nga ba ang gramatika at retorika sa ikalawang video. Nakita nyo ba yung mga ginamit ng pang-ugnay or pangatnig? Tulad halimbawa ng sa totoo lang, bilang patunay at iba pa. Kung gagamit tayo ng mga pang-ugnay o yung tinatawag nating mga transitional na salita, dapat tukuyin natin kung ano yung gamit nito. Kasi pag mali yung gamit nating transitional na salita o yung mga pag-ugnay, magkakamali, uh, magkakamali rin ang nilalaman ng ating mensahe sa ating pahayag. Kinabanggit din ang dalawang uri ng pahayag. Meron tayong tuwirang pahayag at di tuwirang pahayag. Kapag tuwirang pahayag, ito ay naglalaman ng mga ebidensya o patunay. Direct quotation sa Ingles. Pero sa di tuwirang pahayag, ito yung tinatawag sa Ingles na indirect quotation. Kung saan mapapansin natin na dahil nga di tuwirang pahayag, maaaring opinyon ang ipinapahayag sa di tuwirang pahayag, mga palagay at opinyon. Kaya mas mabuti na tuwirang pahayag ang ating gamitin kasi meron talagang pinagbatayan, pinagbasehan, pinagkunan ng impormasyon o datos. Okay, sana'y naging maliwanag ang nilalaman ng dalawang video. Okay, talakayin na natin ang pagkakaiba ng gramatika at retorika. Ano nga ba ang gramatika? Ang gramatika ay ang pag-aaral ng wika, ang mga tuntuning panggramatika o balarila, ang mga bahagi ng wika o estruktura nito. Siyempre, pag sinabi natin grammar or gramatika, ang pinag-aaralan natin yung mga tuntuning pangwika, paggamit ng mga wastong baybay, paggamit ng wastong bantas, angkop na gamit ng salita or uh, angkop na gamit ng pandiwa. Diba? Meron tayong mga pandiwang perpektibo, imperpektibo, kontemplatibo. Dapat alam natin kung ang ginamit nating wika ay pang-perpektibo, pang-imperpektibo o kontemplatibo. Di rin dito mawawala yung istruktura ng wika. Ito ba'y payak, tambalan, hugnayan o langkapan? At syempre yung bahagi ng wika, meron tayong iba't ibang part of speech or bahagi ng pananalita. Meron tayong pangalan, meron tayong panghalip, panguri, pandiwa, pang-abay, iba pang bahagi ng pananalita tulad ng pangangkop, pangatnig, pantukoy, pangukol, at iba pa. Ang mga tuntuning panggramatika tulad ng wastong baybay, paggamit ng maliliit at malalaking titik o letra, angkop na bantas, angkop na gamit ng salita sa pangusap. Tulad ng sinabi ko kanina, dapat ay meron tayong kaalaman sa mga grammar o sa mga bahagi ng mga salita or wika. Kung di natin alam gamitin ang mga baybay o spelling, ang gamit ng bantas, maaari tayong magkamali sa ating pagpapahayag o sa ating pagsasalita. Ang mga bahagi ng pananalita tulad ng pangalan or noun, panghalip o pronoun, pang-uri or adjective, pandiwa o verb, pang-abay o adverb, yung ating mga pang-angkop, ayan, yung mga article, yung mga pananda natin, yung mga article, yung mga pantukoy, yung mga pang-ukol o yung tinatawag nating preposition. Halimbawa, class, ng mga pang-angkop, yung mga pang-angkop na na, nang, at g. Okay, yung mga pananda naman natin, yung ang, ang mga, yung mga pantukoy naman natin ay si, sina, o yung mga article na tinutukoy. Pang-ukol naman natin ay tulad ng ayon sa, ayon kay, batay sa, batay kay, tungkol sa, tungkol kay, alinsunod sa, alinsunod kay. Yan ay mga preposition o pang-ukol. Ang mga istruktura naman ng wika tulad ng ponolohiya o palatunugan. Pag sinabi nating ponolohiya, ito yung pag-aaral sa pinakamaliit na unit ng tunog. Kapag morpolohiya naman o palabuan, ito ay ang pag-aaral ng pinakamaliit na unit ng salita na binubuo ng panlapi at salitang ugat. Pag sintaksis naman o palaugnayan, ito ay pag-aaral ng mga istruktura, pag-aaral ng mga salita sa loob ng pangungusap o yung mga balangkas nito.
Kapag semantika naman, pag-aaral ng pinakakahulugan ng mga salita. Sa semantika, meron tayong dalawang uri ng kahulugan. Meron tayong denotasyon at konotasyon. Pag denotasyon, pwede nating mahanap ang kahulugan ng salita sa diksiyonaryo. Kapag konotasyon, gumagamit tayo ng contextual clues or tinatawag nating kontekstual na pahiwatig. At kapag pragmatika naman ay batay sa kontekstong social. Ano naman ang retorika? Pag sinabi nating retorika, ang sining ng mabisang pagpapahayag sa paraang pasulat o pagsasalita man. Ukol sa iba't ibang uri ng pagpapahayag tulad ng paglalahad, o yung tinatawag nating expository, or kaya naman ay informatibo, pagsasalaysay, naratibo, paglalarawan, deskriptibo, pangangatwiran o argumentatibo, at pagtatanong. Meron tayong angkop na gamit ng salita sa pangungusap. Una, tiyakin ang angkop na gamit ng salita sa pangungusap. Halimbawa sa di angkop, ang tangkad ng gusaling ito. Angkop, ang taas ng gusaling ito. Bakit nga ba di angkop yung pangungusap? Kasi ang tangkad ay ginagamit lamang sa tao at hindi sa bagay or hindi sa gusali. Ikalawa, tiyakin ang angkop na gamit ng panlapi sa pangungusap. Halimbawa, di angkop, naglangoy sila sa Boracay. Angkop, lumangoy sila sa Boracay. Dito sa ikalawang uh, pangungusap na ito o sa ikalawang gamit ng pangungusap, kaya ito'y di angkop dahil mali yung gamit ng panlapi. Dapat ang ginamit ay gitlaping um at hindi, hindi onlaping nag. Kaya mali yung panlaping ginamit sa pangungusap. Tiyakin ang angkop ng gamit ng aspekto ng pandiwa sa pangungusap. Halimbawa, di angkop, walang pasok ngayon dahil, dahil sususpindihin ng klase. Angkop, walang, walang pasok ngayon dahil sinuspindi ang klase. Okay, nakita nyo naman na mali yung aspekto ng pandiwa. Dapat ang ginamit ay sinuspindi at hindi sususpindihin. Iwasang gumamit ng hiram na salita kung may katumbas na salita sa Filipino or lexicon. Halimbawa, di angkop, maraming namatay na soldier sa ating bansa. Angkop, maraming namatay na sundalo sa ating bansa. Di ba meron naman tayong katumbas ng salitang soldier? Dapat ang gagamitin natin ay sundalo.
Meron tayong mga dapat tandaan sa angkop na gamit ng salita sa pangungusap. Una, laging unahin ang salitang tumuturing sa salitang tinuturingan sa pangungusap. Halimbawa, di angkop. Lugaw ang inalmusal niya kanina na mainit. Angkop. Mainit na lugaw ang inalmusal niya kanina. Bakit nga ba di angkop yung unang pangungusap? Kasi dapat na mauna ang salitang tumuturing na mainit kaysa sa lugaw na salitang tinuturingan. Laging nauuna ang pang-uri sa pangalang tinuturingan na lugaw. Ikatlo, laging unahin ang balintiyak na pangalan kaysa sa paksang pinatutungkulan. Halimbawa, di angkop, si Juan ay niregalo ang bagong kotse sa kanyang kasintahan. Angkop, ang bagong kotse ay niregalo ni Juan sa kanyang kasintahan. Bakit nga ba di angkop? Kasi lumalabas sa unang pangungusap na si Juan yung niregalo. E samantalang ang niregalo ni Juan ay kotse, ang bagong kotse. Laging unahin ang karaniwang ayos ng pangungusap o ang panaguri kaysa paksa ng pangungusap. Halimbawa, di angkop, ang kamalian ay dapat iwasto. Angkop, dapat iwasto ang kamalian. Dapat nating unahin ang panaguri ng pangungusap kaysa simuno. <coughs> Sunod, laging isipin ang angkop na gamit ng pandiwang na at nang sa pangungusap. Halimbawa, di angkop, nagsiuwian ang mga turista. Angkop, nangagsiuwian ang mga turista. Gagamit tayo ng nangag kung ang mga tinutukoy na pangalan ay maramihan. <coughs> Okay, para sa inyong individual na gawain, bubuo kayo ng tigdadalawang pangungusap batay sa mga sumusunod. Una, angkop na gamit ng salita sa pangungusap. Ikalawa, angkop na gamit na panlapi sa pangungusap. Ikatlo, angkop na gamit ng aspekto ng pandiwa sa pangungusap. Ikaapat, iwasang gumamit ng hiram na salita. Ikalima, laging unahin ang salitang tumuturing sa salitang tinuturingan sa pangungusap. Ikaanim, laging unahin ang balintiyak na pangalan kaysa paksang pinatutungkulan. Ikapito, laging unahin ang karaniwang ayos ng pangungusap o ang panaguri kaysa paksa ng pangungusap. Ikawalo, laging isipin ang angkop na gamit ng pandiwang na at nang sa pangungusap.
Okay, maraming salamat sa pakikinig. Disclaimer lang po ha, yung mga ginamit ko sa video ito ay hindi akin. Kaya maraming salamat po sa may-ari ng video at ito po ay uh, naging daan para matapos ang aking aralin. Maraming salamat po.